Akong cellphone mo pod ni.
Nag-vlog niya ang cellphone ko dili pa din.
<laughs>
Alangan.
Walang big lag. <laughs> Naglalag.
Saan mo ingani pa ma'am good lagi ba kay siyempre mga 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 small content creator pangalan pa nang kuno me.
Anong cellphone mo? Imbes na tuloy-tuloy na sana yung ano ko, ano ko.
Kaya mo gini anya ang amo pon mga cellphone, mga small pod.
Kumuha ka kasi sa asin. Ikaw
Mga small pod ning amo ang mga cellphone, maglaglag.
Ako nga, nagbabalak ako makuha ko kay
Ay minsan manilit og iya, nga masig dili manilit.
Hindi nga ni ko to kay
<laughs> Masig wa nimo delete ha, mo mukusa na lang siya delete delete diha.
hirap nga
Tawag ayo ganyan ang mga cellphone oy.
busy nga ni hindi ko maka
Kaluoy ka sa mga vlogger.
Dahil istasyon. Ay nako.
Kaluoy ko mga vlogger, mga sirang cellphone.
Karabot na daw sa mga sira sa cellphone, mapalabo ko nga kumita.
Mao lagi.
Hindi ka pa kumita, sira na yung cellphone.
Mao lagi anay kay gamay ginagmay pa lang ta nga pagkuan, nya Fatima, ano na to pong mga cellphone mag magkusa-kusa man nagpa pandelete na mga importante no madelete.
Sira na. Ay ano nga, uy, lalo ka magdinilit, pagbalik, amo mangyapon, do, gamay na lang magpasok. Di ba?
Hmm.
Magbawas ka, pagkaano, hindi ka na naman kaano.
Mao lagi. Ay, salamat sa Ginoo kay niya na ta sa tinong-tinhong oh.
Akala ko ba bay na yan?
Hindi, another na pod ni.
Ah,
Another na pod ni siya. Di nato pwede. Di nato pwede. Uy, nan kuan po di ay. Kanang i-subscribe po ko niyo sa akong YouTube channel nga bago ha.
kanang, hindi ako makapag-subscribe.
Nora Pautan Vlog lang gihapon, ha?
Hindi pa ako nakapag ano ng subscribe.
Hindi.
Pindutin mo lang naman yung subscribe pa.
Umadto ka sa akong
Ay, kaya, kailangan mo may ano ka niya.
ha?
Hindi. Oo, kung may load ka nga.
Di siyempre pag may an- mag-ano ka di.
Ay, paano nga yung cellphone ko, ga? Subscribe din.
Da ilabog nang imong cellphone ay.
Ay, kaluoy.
<laughs> Ayaw intawon masig sira-sira na dili gid pwede. E kanugon. <laughs> Oo. Ang ngayon na bayan na oh, tinan mo naman. Ganda na ng bahay niya. Pa-subscribe, subscribe na lang ko pod ba sa akong YouTube channel nga bag-o. Damo na yung taon po ko dito mga video nga mga akong napang-upload. Unya masig ingadto pa lang siya kagamaya nga ako mga video nga na-upload dito. Pag inyuhan na dayon, inyuhang ano, i-subscribe, inyuhang pusuan, inyuhang panuoron. Wow, daghang salamat. May to ako'y video baya dito nga medyo na ano, di lang nako hibaw karon og pila na views adto. Pero siguro sana pagtan-aw na ako mabulagaon ko. Ah, may tuwa na siya oy two K views. Kasi one, one, one K plus views. Ana, may video ko adto.
Kaya sana sana dili ko magkamali sa ako ang kuan, sa akong hinala. Hinala lang naman. So daghang salamat ug eh, maging tinuod man tong akong giingon. Daghang salamat sa ila. Kay ibig sabihin kay may naay nagkaingat kog views, ibig sabihin may naa day nagalantaw. So murag ko na nagsi ma'am. <laughs> Murag ko pa nagsi ma'am. Hmm. Mura jud ko niya nagsi ma'am kay pirmi ko mga dang logbook. Pero dito lang migikan sa amo. Ay! Naku, no, tagak. <laughs> Natagak. <laughs> Bisaya, pasensya na gid mo kay Bisaya jud ko kayo. Natagak ang ako ang envelope ah. Kay amo man gining dala-dala. Asa kuno may may magkuan kada dumdumo namo pagkada Lunes, mm, bitbit mi na amo ning dalon permi kay mo man nga mo ang mga kuan. Niya man diri nakabutangan namo ang mga kailangan kada Lunes. So mura lang kita ni anig maestra ba, trabaho ko opisina. So mao ra to.